Hello guys, welcome back sa ating channel guys, and for today's video guys ay tatalakayin natin itong mga nakuha sa ating ka-TH. So i-share ko lang sa inyo guys, share ko dito sa ating channel na itong mga nakuha guys ay hindi pa natin sigurado kung ito ay mga mamahaling bato. Pero ito guys ang kwento nito guys. Itong mga bato sinusuri nila guys bago nila pinasa sa akin. Siguro meron silang isinasagawang check up o checking nitong mga bato dahil yun nga, ito makikita natin sa video na gumagawa sila ng pailaw o yung light test. Ayan po. So napakaganda nitong isang bato, kulay black po siya pero pag itinapat po siya sa ilaw ay magiging pink po siya o pula. So ito ay malamang ruby red gemstone o 'di ba? Mahal ito guys. Ito namang isa ay kulay gray na ang kanyang reflection o kanyang ano guys, anong tawag nito, yung ilaw, yung tagos niya. Tapos ito guys, mapapansin din ninyo na meron silang maliit na box. Siguro yan yung pinaglalagyan. Ito naman, ang ganda ng kulay pag itinapat sa ilaw dahil magiging dilaw po siya. Posible po siyang maging pink diamond o di kaya ay itong isa guys, parang diamond itong isa, itong kulay puti. Ayan o, ang ganda ng kanilang mga item guys. Tapos ito pa, ang sabi nga dito guys ay 400 kilos daw ito. So ang dami talaga. Itong mga kulay black guys na parang onyx, itong nasa kalendaryo guys. Hindi itong hinawakan niya guys na sinasabi kong 400 kilos. Dahil ito isang crystal clear quartz. Ayan po, ang ganda ng hugis niya, crystal clear quartz. Pwede po siyang gawing palamuti guys. Pwedeng gawing a shape of diamond. Pero yun nga, hindi po siya diamond. Ayan o, ito yung mga black onyx niya guys. Ito, hinala ko lang na black onyx o di kaya black obsidian. So dalawa lang naman ang patutunguhan nito guys. Alangan naman ito ay black diamond, hindi naman siya dahil sa kanyang texture guys na medyo may mga matatalim. So hindi po siya pasado sa black diamond. Yan po. Ayan. So ito ay parang onyx o di kaya black obsidian. So hindi po siya diamond. Ayan. Yan po yung sinasabi nilang 400 kilos. So sinare ko lang dito guys para matulungan din sila na kung may makakita nitong ating video na may gustong bumili nitong mga black onyx at itong iba pa, eh, dami kaya niya na pinakita. Yan. So sinishare ko lang guys para yung mga buyer mag-PM na lang dito o mag-chat dito sa ating mag-comment dito guys. Tapos alam nyo naman yung ating contact number at ano dyan. Message na lang po kayo guys kung gusto nyo nga bumili. Ayan, tip ko rin guys sa mga treasure hunter na baguhan, kailangan suriin nyo yung mga bato guys na merong mga marka dahil kadalasan ito po ang pinaglalagyan ng mga precious metals or precious gems tulad ng mga diamond, mga diamante guys. Ipinasok lang o inilagay lang guys sa bato. At syempre, hindi mawawala yung mga marker dyan. So yung mga marker ng treasure na maliliit guys tulad nito na makikita lang sa bato ay meron po tayong treasure signs and symbol na nabibili. Ayan po. So, yan po yung sign niya. Ayan, yan po ang libro ng Yamashita Dream Book na copy. Ayan po. So meron dyan yung mga sucker deposit at treasure marker o yung mga sign. Ayan. Meron ding mga layout guys.
Ay, tanan gyud available atong upat ka libro guys, no?
Ayan. Pwede niyo yang bilhin sa halagang 500 po, free shipping na po.
Kinsay mo purchase tag 500 lang, free shipping na na siya.
Thank you so much.